Handa umano si dating Senador Bong Revilla na pabulaanan ang mga alegasyon laban po sa kanya. Ito ang reaksyon ng kampo naman ni Revilla matapos irekomenda ng Independent Commission for Infrastructure sa Office of the Ombudsman na sampahan ang dating senador ng kasong plunder at iba pa dahil po sa isyu naman ng kickback sa mga proyekto ng gobyerno. Ayon nga sa tagapagsalita ni Revilla, dati pa nitong gustong humarap sa I C I pero kailanman ay hindi inimbitahan, hindi binigyan ng pagkakataon na madepensahan ang sarili. Nabatid na ilan sa pinagbatayan ng panibagong referral ng I C I sa Ombudsman ay ang mga sinumpaang salaysay dito pong si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Samantala, sa isang pahayag, kapwa sinabi ni na dating Senador Grace Poe at Senador Mark Villar na ang rekomendasyon ng I C I ay patunay na walang basihan ang mga bintang nitong si Bernardo. Patuloy namang kinukuha ng G M A Integrated News ang panig po ng iba pang mga nabanggit na personalidad.